Magandang video andun, no? Ay, ano yung camera?
Hindi.
Video.
Video.
Nare-record mo?
Tama.
Baka eh,
Naririnig nga ang boses mo dito eh.
lapitan mo, lapitan mo. Lapit naman, lapit.
Ang bilis eh.
Hindi, sila lang. Patagalin mo sa kanila. Lapit. Jake, ayos lang. Ha? Lapit.
Ayos lang.
Jake! Si Edward, si Edward. Edward, sino ka?
Edward!
Anong karakter ka, DOTA? Roshan?
Edward.
Oh, kay Jerome naman. Jerome, sino ka naman sa DOTA? Viper.
Mahina to, Brad. <laughs> Oh, Viper. <laughs>
Ano, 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 hawak.